Hello, mga kabirit! Narito tayo ngayon sa Dubai Public Library ng Al Mankhool, Dubai, United Arab Emirates. Isang baybayin workshop ang pinangunahan ni Gino P. Banola, ang co-founder ng Anyo. Ito ang ikalawang sesyon ng From Script to Calligraphy sa pakikipagtulungan ng Thrive Creative and Comms Collective. Nakakatuwang pagmasdan na maging ang mga bata ay nahikayat na rin at naengganyong sumulat at mag-aral ng baybayin. Ano nga ba ang baybayin? Ang baybayin ay isang sinaunang panitik na ginamit bago pa dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas noong ika-16 na siglo. Ang salitang baybayin ay nagmula sa salitang ugat na baybay na nangangahulugang spell o sulat. Binubuo ito ng 17 karakter, 14 ay katinig at tatlo naman ay patinig. Ginamit ang baybayin sa pagsusulat ng iba't ibang wika sa Luzon at ilang bahagi ng Visayas. Karaniwang sinusulat ito sa mga dahon, kawayan o balat ng kahoy gamit ang matutulis na bagay. Subalit, nang dumating ang mga Espanyol, unti-unting napalitan ito ng alpabetong Latin dahil sa pagpapalaganap ng Kristiyanismo at sistemang edukasyon ng mga Kastila. Sa kasalukuyan, muling nabibigyang pansin ang baybayin bilang bahagi ng pagkakakilanlan at kultura ng mga Pilipino. Kaya namin isinasagawa ang mga workshop ay upang mapanatili at mapreserba ang baybayin para sa susunod na henerasyon. Sa pamamagitan nito, maipapasa ang kasaysayan at kahalagahan ng baybayin habang hinihikayat ang mga tao na ipagmalaki ang kanilang pamanang kultural. Naniniwala kami na ang baybayin ay hindi lamang alpabeto, kundi isang mahalagang simbolo ng yaman ng kulturang Pilipino.
Ano ngayon ang pakiramdam mo? Nakakasulat ka na ng baybayin?
So proud maging Pinoy.
Talaga, di ba? Tingnan mo naman ang gawa niya, guys.
Alright. I'm Jane. Nice to meet you.
Yes! Ano naman ang isinulat mo?
Kamangha-mangha.
Wow! Awesome! Awesome!
This is my calligraphy. It's Bayani.
Bayani. Bakit bayani?
I dedicated this to my cousin who passed away
Oh.
2022. He's one of the five rescuers from Bulacan who unfortunately didn't make it. Troy Agustin.
Para ano? Troy Agustin.
So he's a hero. Kaya I dedicated this Bayani for
Ano naman ang pakiramdam mo na marunong ka na magsulat ng baybayin?
Masaya na po. <laughs> More practice.
Yes.
Thank you po.
Congratulations.
At ito naman ang aking iginuhit. Makata! Bakit Makata? Kat mamamatay kaming hawak ang pluma. Ito ang aming boses, sandata, at diwang buhay. Sa bawat salitang inukit nito ay nakatala ang aming mga pangarap, adhikain, at pag-asa. Kahit sa aming paglisan, mananatiling buhay ang aming kwento, nagbibigay liwanag at inspirasyon sa susunod na Salinlahi.